Uh, magandang hapon po uh, dito sa bayan ng, uh, ng Guimba, dito po sa barangay ng Santa Veronica. Uh, mayroon po akong nabalitaan o narinig ko about doon sa uh, sip-sip ng uh, Poso Negro na manggagaling sa private company. Uh, nabalitaan ko dito na yung halagang uh, fifty pesos na buwan-buwan na idadagdag sa water bill, uh, monthly ka magbabayad ng fifty, idadagdag sa water bill mo. Tapos, uh, every five years kang, uh, every, every five years kang uh, sisipsipan ng, uh, ng company na to. Na, na kung saan, eh, sa loob ng isang taon, eh, six hundred. So kung kikwentahin natin yon sa loob ng limang, limang taon, eh, six, three thousand. So okay naman ako doon, payag naman ako sa ganon. Pero opinion ko lang, uh, mag, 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 magsasabi lang, magsasabi lang ako ng opinion ko na kung saan mas maganda sana kung uh, gawin na lang uh, twenty ng private company na to. Kung pwede lang naman, sa akin lang naman, opinion ko lang to, gawin na lang twenty para naman hindi masyadong mabigatan yung ating uh, mamamayan. Sapagkat napansin ko kasi o napag-aralan ko na every five years kang sisipsipan eh, pero monthly kang magbabayad. Eh samantalang ako, dito kasi sa, sa, sa akin, dito sa bahay ko, twenty-two years na akong uh, gumagamit ng aking uh, Poso Negro or ng aking uh, toilet. Eh hanggang ngayon hindi pa ako nagpapasipsip. So kung sa akin lang, ako, ako lang tatanungin, lugi ako. Lugi ako, di po ba? Lugi ako. Ngayon, mayroon pa ako isang suggestion na kung po pwede lang, eh, bakit hindi natin sa L G U, L G U na lang manggaling? Na kung pwede, eh, kahit thirty laman lang sana, at least, uh, kung L G U manggagaling, may papasok sa pondo pa ng bayan natin na, na pondo. Ibig sabihin, makakatulong pa, mas makakatulong pa tayo kung may pumasok sa pondo dyan, kung ano man yung pangangailangan ng bayan ng Guimba, eh, mayroon tayong kahit papano eh, pangsuporta, madadagdagan. So, yun lang po ang aking opinion. Uh, wala naman po akong ano rito, basta ang sa akin lang po, kung po pwede lang sana, kung hindi, hindi kaya ng company na to na twenty pesos monthly, eh baka naman pwedeng L G U na lang ang uh, gumanap dito para naman may maidagdag sa pondo ng ating uh, bayan. Uh, ayun lang po at maraming salamat po.